Ikasyam na pung kabanata, sa pagpapatuloy. Kumikinang na sinabi ni Ryu na sige, pwede na nating simulan ng practice ngayon, di ba? Habang nakatago sa likod ng puno si Hyorong, sinabi niya na mukhang totoo nga ang sinabi niya. Tito Jiang, talagang sinusubukan ni Ryuyon na magpraktis ng martial arts gamit lang ang mga metal na tray. Sumagot ito habang nakadapa sa damuhan na isa siyang demonyo na hindi dapat pakawalan sa Murim. Ang tignan lang ang potensyal ng mga metal na tray na yon sa hinaharap. Nakakasawa na sa akin. Napatingin sila sa gilid ng may malakas na sigaw na may kasamang dugo na napasabi pa si Hyorong na napahanda ng espada na Tito Jiang, tutulungan ba natin siya? Dalawa o tatlong tao, sila ang kailangan nating pigilan. Sinabi sa kanya ni Hyorong na ang ibig mong sabihin, yung mga taong humahabol kay Junho. Habang hinahabol ng mga ito si Junho, sinisigaw ng lalaki na hinto ka dyan, Hong Hang. Huwag mong subukan ang aming pasensya. Junho, dagdag pa ng babae na kapag nahuli ka namin, patay ka. Sumagot si Junho sa kanila na hindi, pakiusap, huwag. Kapag pinakawalan niyo ako, hindi na ako lalapit o magpapakita sa inyo kailanman. Napailing ng ulo si Jiang Hong na sinabi niyang nakapikit na hindi, hindi sila. Tumuro sa kanyang likod na sinabi na nararamdaman kong may mga tao na nagtitipon sa tuktok ng mga puno roon at doon. Dagdag pa niya na makikita ang mga ito na magmasid muna tayo at huwag munang umatake. Sinabi pa niya habang papasugod sa kanya ang dalawang kalaban at ang mga kasamahan nitong nakaabang sa itaas ng puno na kung padalos-dalos. Baka makita nila ang presensya natin, mas mabuti pang maghintay tayo dito at tingnan kung ano ang gagawin nila. Napakamot sa pisngi si Hyorong na sinabi niya na kaya maghihintay na lang tayo dito at magpapakomportable. Kapag nag-ulo na ang sitwasyon, doon na tayo tutulong kay Ryuyon, di ba? Sumagot si Jiang Hong sa kanya na tama. Kung may seryosong masaktan, baka ma-expel tayo sa academy. Seryosong napasabi si Hyorong na sige, bantayan muna natin sila sa ngayon. Pero kung magdesisyon silang labanan si Ryuyon gamit ang kanilang mga espada, may pakiramdam ako na may mangyayaring kakaiba. Na seryosong napatingin sa kanya si Jiang Hong. Isang tao ang makikita sa tok-tok ng puno, na ito ay nakakrus ang kamay sa katawan na nakatingin ng seryoso sa kanya. Makikita ang mata nito na mapapakinggan ang sinisigaw ng kalaban ni Ryu na may paparating. Iwasan. Makikita ang plato na malakas na tumama sa puno na mabilis itong bumabalik.
Habang tumatakbo sinigaw ni Junho na hinahabol nila ako. Ryu yon, pakiusap, tulungan mo ako. Gumawa ng paghiwa ito sa hangin habang sinasabi na Jongwi. Ngayon na, agad na itinapon nito ang putol na espada habang sinasabi na heto. Kainin mo ito. Habang pabalik ang plato sa kanya kasabay nito ang espadang inatake ng kalaban niya. Sinalo niya ito habang sinabi na tulad ng inaasahan. Kung kontrolin ko ang paghinga ko at ayusin ang anggulo, makukuha ko ito pabalik ng hindi naipit ang plato ko sa puno. Dagdag pa niya habang sinalo ang espad ng kanyang daliri na sayang, bababa ang lakas nito, pero sa tingin ko, sapat na ito, di ba? Pero kakaunti lang ang ganito sa akin, kaya kailangan ko pa rin itong makuha pabalik. Napangiwi ang muka ng mga ito na napasabi sa isip na sobrang halimaw niya. Kahit natakpan ang mga mata niya, nagawa pa rin niyang mahuli ang espada gamit lang ang dalawang daliri. Nahuli pa niya rin yung lumilipad na metal na tray sabay. Dagdag pa ng isa sa isip na nakakainis. Hindi pa rin sapat, dapat mas lumapit tayo para gumana ito. Sinabi pa niya habang ibinato ang espada na hindi ito pwede. Kung gusto kong gamitin ito sa buong potensyal, dapat magpraktis pa ako nito ng kaunti mamaya. Dagdag pa niya na malakas na ako, kaya ang kailangan ko lang ay itong secret weapon. Maaari mo nang kunin ang sayo pabalik. Bumaon sa lupa ang espada nito sa harapan na napasabi sa isip na ano. Anong sinasabi niya? Baliw na ang taong ito. Kaya ba niya talagang talunin tayo gamit lang yon? Nakatingin ito sa gilid na sinabi sa isip hawak ang espada na ang hangal naman. Akala niya kayang talunin tayo gamit lang ang metal tray. Na sinabi pa nito na hey, Jongwi. Basag na ang espada mo, dapat muna tayong umatras. Ako na ang bahala sa kanya kapag lumapit siya. Tumingin ito sa plato na nakabaon sa puno na sinabi nito na hindi, hindi ko gagawin yan. Tiyak na gaganti ako sa hanghang na ito. Hinatak niya ang plato sa puno na sinabi niya na sige nga. Gago, kaya ko rin kitang talunin gamit lang ito. Ngumiti siya na sinabi dito na oo, ang pagbugbog sa mga tao gamit ang metal na tray, medyo epektibo rin, di ba? Winasiwas nito ang kanyang espada pabilog. Ginawang pananggalang naman nito ang plato habang hawak ang espadang putol sa kabilang kamay. Napasabi naman si Jiang Hong na nagugulat na teka, may kakaiba sa hangin. May pakiramdam akong may malapit ng mangyari, Rayang-Rayang, nararamdaman mo rin ba ito? Tumugon ito na oo, nararamdaman ko rin ang parehong nakakatakot na pakiramdam. Ha, hindi ba yun? Sa tingin ko, naaalala ko ang pakiramdam na ito mula sa isang lugar. Naalala ito na sinabi niya na ah, naalala ko na. Iyon yung oras na pinukpok niya ng todo si Hachien. Tama, baliw ba siya? Gagawin niya ulit yun gamit ang mga metal tray. Kailangan natin siyang pigilan bago may seryosong makasakit. Sinabi pa niya habang mabilis na sumugod si Ryo na kung sasaktan ni Ryo yon ang sinuman, baka mapahamak siya muli.
Sinasabi ito sa tahimik at emergency na tono. Sinabi rin ni Jiang Hong na hoy, huwag kang lalabas, baka masira ang aming pagkakakubli. Mabilis rin siyang sinalubong ng mga ito. Mabilis na umikot siya na makikita ang alikabok sa lupa. At inatake niya ang mga ito ng kanyang sambak. Hindi naman makapaniwala ang dalawa sa kanilang nakikita. Habang hinahabol nito si Junho, napalingon ng mga ito sa kanila na nanlaki ang mga mata na hindi rin makapaniwalang sinabi ng babae na ano ang biglang nangyari. Na napasabi naman ang lalaki na siya ay isang halimaw. Makikita ang mga ito na nakahandusay sa lupa na sinabi niya na nakatingin sa mga ito na ang ipapangalan ko sa teknik na ito na sambak. Halfbeat gamit ang metal na tray. At ano, hindi ko pa nga nagamit ang mga gilid. Makikita ang mga ito na nakatago sa mga puno ng tahimik. Naiinis itong nakatingin habang sisipol sa maliit na pito. Makikita ang gusaling ito, at ang mga ibon ay hindi mapakali. Na isang boses ang mapapakinggan na anong problema ng ibon na yon. At ibinuka ang pamaypay nito na sinabi na mahirap man marinig. Nararamdaman ko ang mahinang tugon mula sa tatlong talam na espada. Tila talagang natalo ng husto ang dalawang disipulo na nagmula sa Huasan. Dagdag pa niya na nakapikit ito na at pakalmain mo ang kalapati bago ito masaktan. Tumugon ito na oo. Pero hindi pa rin napigilan ni na Zhongwei at Fan Chu si Ryuyon. Kaya sino naman ang susunod na haharap sa kanya? Sinabi naman nito na kung magpapadala tayo ng dalawang disipulo ng Shaolin, baka may tsansa tayong talunin siya. Saka, may isang tao mula sa Huasan na nagtanong, darating kaya si Ryuyon sa oras sa destinasyong pinlano natin? Nakatakip ang pamaypay sa bibig na sinabi nito na huwag kang mag-alala, inihanda ko na ang sapat para doon. Dahil ang susi sa planong ito ay akitin si Ryuyon na umatake kay Bing Baek ayon sa gusto natin. Na sinabi naman nito na tungkol sa plano, may kakaibang pakiramdam ako tungkol dito. Dagdag pa niya na makikita si Irene na kahit na hindi interesado si Bingbek na sumali sa anumang grupo. Kahit na ang Miriam Alliance. Pagkatapos ng lahat, siya ang Forbidden Jade Leaf ng Baekdo, kahit si Gunwong Palga ay sinasamba siya parang Diyosa. Muli na namang ibinuka ang pamaypay na sinabi na gusto ko man patayin ang hanghang na iyon gamit ang sarili kong mga kamay. Pero ang tanging paraan para mapalayas siya ay ipasa siya kay Bing Baek at hayaang siya ang maglagay sa kanya sa tamang lugar. Dagdag pa niya na isa rin siya sa mga pangunahing miyembro ng Gunwong Palga, kaya kailangan natin siyang isama sa labas ng listahan natin. Napasabi naman ang nasa harapan nito na pero bakit ninyo siya inaalis sa listahan?
Makikita ang ibon na tumugon nito na siya ang Forbidden Jade Leaf ng Baekdo, at talagang kinamumuhian niya ang mga kriminal, lalo na ang mga nambabastos. Unang hakbang, gagawa tayo ng chismis na si Ryuyon ay nang mamanyak, kahit anong pigil ng akademya sa mga salita ukol dito. Susunod, aalsahin natin ang kanyang mga tagapanalig at ipapagamit ang mga disipulo ng Huasan upang umatake kay Ryuyon. Dagdag pa niya na napatingin ang ibon sa gilid na maaaring may magsabi na isa lang itong hindi pagkakaintindihan, na hindi siya talaga manyakis, pero hindi tayo titigil sa pagpapatuloy ng plano. Kaya habang nakikipaglaban si Ryuyon sa mga disipulo ng Huasan, dahan-dahan natin siyang ay lalapit kay Bing Baek. Sumagot ang isa na at iyon na ang perpektong pagkakataon para patayin siya ni Bingbaek. Kahit pumatay siya ng tao, miyembro pa rin siya ng royalty ng Murim, kaya konting parusa lang ang matatanggap niya. Sinabi naman ng nakakulay violet na totoo. Kahit royalty ka, makakatanggap ka pa rin ng parusa sa mga ginawa mo, pero hindi ito kasing tindi kumpara sa isang ordinaryong tao. Dagdag pa ng isa na pero hindi maliit ang magiging epekto nito. Nakabuka ang pamaypay sa harap na sinabi nito na tama. Maaaring hindi madaling isakatuparan pero, kung magtagumpay tayo, parang tatamaan natin ang dalawang ibon, hindi, baka tatlong ibon ng sabay. Dagdag pa nito habang napabuka ng pakpak ang ibong ito na at sakto naman na. Sa ngayon, nakapwesto na siya, at isang babae nang makikita na naglalakad. At hinawi ni Irene ang kanyang buhok o si Bing Baek. Nakapikit siyang nilalanghap ang hangin. At pagkatapos ay iminulat ang kanyang mata. At dito na po nagtatapos ang ikasyam na pung kabanata. Ikasyam na put isang kabanata, sa pagpapatuloy. Nakatingin ito sa kanya ng seryoso. Napalingon si Ryo dito habang sinisigaw ng kanyang kalaban na ang lupit mong hangal. At paano ka nakagamit ng ganyang kasuklam-suklam na panlilinlang? Nakalagay ang kanyang kamay sa likod na muli na namang ibinaling ang tingin sa mga ito na sinabi na masyado kayong maingay, pwede bang manahimik na kayo? Itinago na nito ang maliit na pito sa loob ng damit habang naiisip ang sinabi nito na pwede mong harapin siya ng mag-isa. Huwag lang kalimutang magpadala ng senyales paminsan-minsan. Huwag kang mag-alala, hindi nila ito maririnig. Pinapaikot niya ang plato sa kamay na sinabi niya na inakit ninyo ako para dalhin sa liblib na lugar na ito at bugbugin ako, di ba? Hindi ba nakakatawa na agad ninyo akong sinisisi sa lahat pagkabigo ng plano ninyo? Pinagtatanggol ko lang naman ang sarili ko. Sumigaw ito sa kanya na sinabi ng lalaki na tumahimik ka. Huwag kang magbigay ng kalokohan tungkol sa pagtatanggol sa sarili. Pagkatapos ng ginawa mo kina Jesupso, Jongwi at Fon Chu. Dagdag pa ng babae na Jong Rihak. Hindi ko na ito matiis. Hindi ko nahahayaang magmura at man-ira sa amin ang hanghang na ito.
Kailangang mamatay na siya. Si Jessup So ay isa sa mga binugbog niya ng husto noong special exam mula sa Hwasan. Mabilis na lumalapit si Junho habang sinisigaw na brother, sister. Pakiusap, itigilan niyo na yan. Lumingon ito sa kanya na may mga madilim na reaksyon ng muka na sinabi pa ni Junho sa kanila na masasaktan lang kayo kung kayong dalawa ang lalaban kay Ryuyon. Dagdag pa nito na at hindi rin kami. Hindi kami gumawa ng anumang masama sa inyo, mga kuya at ate. Biglang isang malakas na pagtama ang mapapakinggan. Sinampal pala nito si Junho. Dagdag pa ng mga ito na masamang nakatingin sa kanya na ito ang dahilan kung bakit bumagsak ng ganito ang Hwasan. Dahil sa mga taong tulad ninyo na nagtatraidor sa mga kapwa ninyo miyembro ng angkan. At ngayon, pinagtatakpan ninyo pa ang ating kaaway? Napatingin sa kanila si Ryu ng tahimik. Mabilis na kikilos si Hyorong. Ngunit agad siyang hinawakan ni Jiang Hong sinabi na teka lang. Kung titingnan mo ang mga mata ni Junho, hindi pa siguro oras para manghimasok. Agad na tumingin si Hyorong dito habang sinabi pa ni Junho na sa unang pagkakataon sa buhay ko, lubos akong nadismaya sa inyong dalawa. Nakahawak sa kanyang pisngi na sinabi pa niya na kahit na ako'y maaaring kahihiyan ng angkan. Hindi pa rin ibig sabihin noon na tama ang ginawa ninyong dalawa ngayon. Sinigaw pa nito sa dalawa na kahit alam ninyong mali ang ginagawa ninyo. Ayaw pa rin ninyong tumigil at patuloy pa ring naghihiganti para sa ating angkan. Ano nga ba ang pinagkaiba ninyo sa isang grupo ng mga tulisan? Hindi ganyan ang Hwasan. Inambehan ng dalawang ito ng kanilang espada habang sinasabi na paanong nagkalakas loob ka, hangal. Isa ka lang kahihiyan sa angkan. Wala kang karapatang mang-aral sa amin, walang kwentang buwisit. Nanlaki ang mga mata nilang dalawa nang makita nila ito na sinabi pa kay Junho ng mga ito na sa halip, nararapat ka nang mamatay ngayon mismo. Agad namang hinagis ni Ryu ang plato papunta sa mga ito. Malapit nang tumama ang dalawang espada sa kanya na sinabi pa na ihinto niyo yan. Mabilis na umiwas siya sa espada na hawak ng lalaki na tumuon sa kabilang espada. At pagkatapos ay lumiyad siya upang maiwasan ang mga espada ng mga ito. Tinapak niya ng daliri ang kamay ng babae na agad na tumalsik ang espada nito. At pagkatapos ay sinalo niya ito. Habang paparating na ang plato na hinagis ni Ryu sinipa at sinuntok niya ang mga ito. Hindi naman makapaniwala sina Hyorong at Jiang Hong sa kanilang nakikita. Na napailing na lang ng ulo si Ryu. Makikita ang hawak na espada ni Junho ay lumalabas ang palm. Na mabilis siyang kumilos na makikita ang kanyang after image. Natutulala na lang ang dalawa sa kanilang nakikita na napasabi si Hyorong na Jiang Hong. Sa tingin ko nagawa na yon ni Junho. Na tumugon ito na oo. Tama ka, kahit na hindi siya gumamit ng anumang porma o teknik. Dagdag pa niya sa isip na yun ba ang plum blossom technique?
Hindi, sa tingin ko hindi yon, marahil ang Seven Plum Swords? Dagdag pa niya sa isip habang naiisip ito na kung hinarang niya ng harapan ang nakakatakot na metal na tray na yon, siguradong nadurog na ang espada niya. Hindi, ang puwersa ngayon ay nakakatindig balahibo, kung sinubukan niyang harangin ng diretsahan, hindi lang espada niya kundi pati pulso niya ay mababasag. Sa pagtama niya ng ilang ulit sa umiikot na ibabaw ng metal na tray, nawala ang puwersa at nabago pa ang direksyon, isang tao na halos walang karanasan sa totoong labanan, nagpa siya ng ganun kabilis at nakareact agad. Ang Plum Blossom Swordsmanship ay kilala dahil sa makukulay at mag-agarang galaw, pero mahirap itong makilala dahil sa lambot ng mga kilos nito. Karamihan ay hindi makakapansin, ngunit ang tunay na lakas ng Plum Blossom Swordsmanship ay hindi galing sa kapangyarihan, kundi sa bilis nito. At kung titingnan si Junho, parang itinadhana talaga sa kanya ang Plum Blossom Swordsmanship. Makikita ang mukha ni Junho na sinabi pa sa isip ni Jiang Hong na masyado yung mabilis. Pero, ang katawan niya ngayon ay masyado pang mahina, kaya isang atake lang ni Ryuyon ang kaya niyang tiisin, at dahil doon mukha na siyang kaawa-awang squirrel ngayon. Na napasabi pa si Junho na Ryuyon, ayos lang ako. Pakiusap, huwag mo silang saktan, Ryuyon. Dagdag pa niya habang makikita ang mga pantal niya sa katawan na para sa ginawa ng mga nakatatanda kong kapatid ngayong araw, humihingi ako ng paumanhin. Napasigaw naman ito sa kanya na huwag kang magmayabang, Hang Hang. Gusto mo bang mamatay ng ganito talaga? Bukod pa riyan, sino ba ang sinasabing kinakatawan mo nang humihingi ka ng paumanhin? Dagdag pa ng babae na yung anggas na yun, sinipa ako. Agad na lumapit sa kanila ang dalawa na pinatahimik sila ni Jiang Hong na sinasabi na senior, tumahimik ka. May lakas pa kayong magmayabang, hindi nyo man lang napagtanto na pinrotektahan kayo ni Junho laban kay Ryuyon. Kung ayaw niyong masaktan, tumahimik na kayo. Kung hindi, masasayang lang ang pagsisikap ni Junho kapag sobra kayong nagsalita. Napasigaw naman si Hyorong na may pag-aalalang sinabi na Junho. At pagkatapos ay bumagsak ito na napasabi si Hyorong na Junho, ayos ka ba? Hindi ka papatay, di ba? Nagulat siya nang maamoy nito ang mabangong bulaklak ng plum blossom. Makikita ang paa ni Ryu na napasabi pa sa isip na ang amoy na ito. Plum blossom ba ito? At sinabi niya habang napaluhod ng isang tuhod si Hyorong na tinitingnan si Junho na siguro ito ang tinutukoy niya tungkol sa side effects ng allergy niya. Napahinga siya ng malalim na sinabi pa na magaling si Junho pagdating sa mga pabango, pero wala siyang alam sa totoong mundo. Tingin ko isa siya sa mga taong kailangan munang masaktan para magising sa katotohanan. Napalingon si Hyorong sa kanya na sinabi na Ryuyon. Kung tinamaan siya ng plato, hindi ba posibleng maging pilay na siya o mas masahol pa? Mamatay, naantig ako sa tapang niya, kaya igalang na lang natin ang kagustuhan ni Junho.
Dagdag pa sa dalawa ni Jiang Hong na agad na napalingon si Ryo na oo, sa tingin ko kahanga-hanga ang ginawa ni Junho. Sa palagay ko dapat muna natin siyang pahingahin ngayon, at huwag na kayong mag-isip pa na saktan siya. Kung seryosong masaktan siya, mae-expel tayong lahat. Bumaling si Ryo papunta sa dalawa na sinabi niya na ganun ba? Kasama rin ba yon sa dalawang bastardong to? Napalingon siya sa itaas na gilid na sinabi pa niya na o hihingin ba natin ang opinyon ng mga unggoy sa puno roon at doon? Dagdag pa niya habang makikita ang kamay nitong nakabuka sa harapan na bago bumagsak sa kamalayan si Junho. Sinabi niya na huwag saktan ang kahit sino. Kaya bago magising si Junho, huwag na nating sayangin ang oras at sabay-sabay kayong harapin ako. Malaya kayong umalis kung ayaw ninyong masaktan ng malubha. Sinabi naman ni Hyorom na, Jiang Hong, sa tingin mo ba kayang pumatay ni Ryuyon ng isang tao? Sumagot si Jiang Hong na hoy, huwag mong sabihin yan ng malakas, baka malasin tayo. Biglang bumaba ang mga ito mula sa itaas ng puno habang sinabi na nandito lang kami para pigilan ang malubhang pinsala sa kahit sino. Hindi trabaho namin na ayusin ka. Napalingon sa kanila si Ryo na napapaisip. Itinutok nito sa kanya ang espada na sinabi na may ilang tao ring naghihintay sa'yo bukod sa amin, ang gusto lang nila ay makipagkasundo sa'yo at makipag-usap ng lihim kaya pakiusap. Makipagtulungan ka sa amin at sundan ang bakas na iniwan namin sa daan. Napahinga naman si Ryo ng malalim na sinabi niya na bakit ko pa kailangang sundan ang bakas ninyo? Kung may negosyo sila sa akin, hindi ba dapat sila ang lumapit sa akin? Sinabi pa sa kanya ng lalaking may espada habang ang isa ay may hawak na isang pilak na ang gusto lang nila ay makipag-usap sa'yo ng lihim. Kung ayaw mo, kung ganoon, hayaan mo na lang ang mga bakas na ito sa lupa. Ang iniwan namin dito ay pilak na pera. Narinig namin na kulang ka sa pera. Nagulat sila na napasabi si Hyorong na ito ay isang insulto kay Ryuyon. Na napasabi naman si Jiang Hong na oo. Anong iniisip nila? Talagang iniisip ba nila na madadaya si Ryuyon? Kahit na bobo si Ryuyon, hindi siya basta-basta madadaya, nang biglang sinabi ni Ryu na hindi makapaniwala si Jiang Hong na pera. Isipin mo kung gaano karaming pagkain ang mabibili ko dito. Hehe, Rayang-Rayang, Tito Jiang, manatili kayo dito at bantayan si Junho, babalik ako pag nakuha ko na ang lahat ng pilak na ito. Naglakad na siya habang sinasabi na sige, tara na. Na napanganga si Hyorong at Jiang Hong na hindi makapaniwala na Tito Jiang. Ganun ba kababo si Ryuyon? Makikita ang mga ito na nakatago sa mga puno na sinabi ng mga ito na talaga bang gumana? Sana nga, sa wakas matatanggal na natin itong hangal. Mabilis na tumalon ang mga ito na sinabi pa na kahit malakas siya, seryoso, bobo talaga siya. Makikita ang mga pilak na iniwan ng dalawa sa daan. Mabilis namang pinupulot ni Ryu ang mga ito na sinabi ng dalawa sa kanya na Ryu yon, huwag mong kalimutan na nasa likod mo kami. Mabilis na humahabol sila na sinabi ni Jiang Hong na huwag masyadong ma-excite.
Dahan-dahan lang tayo, at panatilihin ang distansya sa kanya. Itong engot na ito, na seryosong nakatingin sa kanya si Hyorong na nasa likod niya si Junho. Napatigil sila na sinabi ni Jiang Hong na andoon. Dagdag pa ni Hyorong na Jiang Hong. Sa tingin ko siguro mas mabuting manatili na lang tayo sa likod kasama si Junho. Na makikita si Ryo na napatigil sa gilid ng ilog. Na sinabi ng mga ito sa kanya na nakapatong sa balsa na matagal ka namang dumating dito. Naaalala mo pa ba ang matanda, na brutal mong inagaw ang kanyang nag-iisang pagkakataon noong nakaraang araw? Nandito ako para maghayganti. Ako ang kanyang disipulo, G M Chang. Dagdag pa ng monghe sa kanya na at ako si Munyo. Halika, bubugbugin ka namin hanggang mamatay. At dito na po nagtatapos ang ikawalungput siyam na kabanata.